Good morning. Good morning mga kaibahan. So, iya kita makaron, no, sa Isla it Boracay. Nandito po tayo ngayon sa isla ng Boracay kung saan ay binabaybay po natin ang lugar kung saan po natagpuan itong uh, patay na babae, no, na foreign national. Oo. So ayan, uh, ito pong lugar na ito, mga kaibahan, no, uh, masukal po. Mm, magpapatulong po tayo sa isang residente dito kung saan po ang lugar na iyon na natagpuan itong uh, Slovakian national di umano na patay na, no?
Way ka gid mag-agto pagkakuta kabii. Ay, siin duti nga ro medyo abandon now. Kini kaya daw ay matawa no na. Mana sa
At uh, kalunos-lunos ang kanyang sinapit, mga kaibahan, dahil uh, hubot-hubad na ito at uh, patay na, no?
so way gid mga panimalay diri.
Matigas na ang katawan, wala nang buhay. Oo, so tinitingnan natin ngayon itong lugar na ito para makapagbigay tayo ng uh, ng background information sa inyo, no? Para maipakita po natin na ito pong lugar na ito ay uh, talagang masukal, no? Ito, nakikita po natin may mga kanipaan dito, no?
Sa bakante So meaning
Ayan, at uh, mga kakahuyan lang dito. Meron pong resort actually doon po sa harap, no? Malapit po sa sa highway or along the highway mismo, pero hindi na po nag-ooperate uh, doon po sa batay po sa napansin po natin.
sila kita Masuot ito sa kahoy
At naglakad pa tayo papasok dito, no?
Panlunok, nunok, amo nunok.
So, oh, eto na.
Amo nunok dyan.
Ayan. So ito po yung nunok, no?
Amo ni nunok gani.
Puno po ng kahoy dito na nunok daw ito.
Ginambal ni Daniel kahapon. Ay, baka nahumugan niya nakapanimaho imo ipababo.
Ayan.
So ginambal na mga
So eto na po. Dito na tayo mga kaibahan, no? So kasama po natin ngayon yung P V News Online at uh, R M N D Y K R. Kagabi pa po tayo dito. Kahapon pa natin sinundan itong uh, insidente na ito dahil uh, nakakagulat, no? Uh, dalawang araw na na-missing itong, iulat na missing itong nasabing babae, pero natagpuan ng patay. O, ito na. Ayan, no? Ito pala yung sinasabing kapilya.
Kita
Abandonado mga kapilya, mga kaibahan.
Iya kita kalitana pagkadto dya kay biktima ngaran.
Oo.
Na lang mo, sir.
Sige, thank you. Sige na, may obra. Sino ngalan mo gani eh?
Mm.
Dani.
So ito na po.
Tagibo mo Dan.
Gaetano.
Taga Jakagid sa Pinaumon.
Uh, kapilya ito, no?
Bitano, no? Oh, Dan, thank you kaya.
Kapilya ito ng Patio Pacific.
Iya kami magdo. So, Harado
Oo. Sige, maraming salamat, no? So dito daw po na tagpuan mga kaibahan, uh, raya karang uh, sangka uh, foreigner, no, nga babayi. Although wa pa gina fully confirm it aton karang uh, hepe it Malay Municipal Police Station uh, kung raya gid man do missing nga Slovakian national, pero ginambal manana nga based on circumstances hay uh, may pagkakaprehas gid ah, no, ro ratong uh, Slovakian national, twenty-three years old, no, nga babayi. Okay. So hara altar da mga kaibahan, no. Altar, mabaho da nga chapel eh, oh. Yan, oh, malaking chapel pero hindi na marahil ito nagagamit kasi hindi na nga hindi na nga nag-ooperate itong nasabing uh, uh, kapilya na ito. So ito, pasukin natin, no, mga kaibahan.
galing himo himo sa concrete material nga hindi mahalwan.
Yun.
So dahil giguro. So ari mm, Daya do lugar.
Sige. So ito nga itong lugar na ito, no. Ito nga yun, yung lugar na yun.
Uh, makita man kita sige pa ninyo live Radio Man Jeffrey sa Radio Man Jeffrey nga account, no.
Uh, kita naton mga kaibahan.
Diya kita sa area.
Mm.
So daya dong lugar makita sa aton nga mga viewers makaron, do lugar nga nakita mismo dayang pinaka C R nga wa miya ni matapos siguro daw ay, baho gid.
Hmm.
Kaday day gid mabaho ni mo.
Mga kuan kita.
So nagapanimaho dong area.
Mabaho, baho.
Mabaho, mabaho sa mabaho.
Mm. Anong nakita? Anong nakita diyan?
Mataway lang gid.
Mataway lang gid.
Ang elementa daw pa na oo, Radyo Marodel.
Mga mga kuan.
Mm.
Maraman makaraman ako si Mau nga hugom lang hugom lang
Mga bato-bato ba mga ano
Bato-bato lang.
doon na.
it ano simento.
So pull out kita, i-describe sa guwa ng P, eh, ma-describe kita sa gawa ito, uh, Radyo Man uh, Rodel.
Sige, i-try nato na. Kita man matry mga kaibahan.
Uh, kaya karang uh, Bukod baga ko dayang
Oh. Yan, no, dito nga, oh. Maliit lang ito mga kaibahan.
Tatay tama Radyo Man description chapel it Pearl
Maliit lang yung area. So, wala tayong nakitang basin doon, pero posible, ano ito, C R, parang maliit na kwarto. Ayan. Kita nyo naman, oh, napakadilim ng lugar na ito. At uh, kung meron mang gumawa dito ng kababalaghan o kung ano paman, eh talagang hindi mapapansin ng mga tao dahil wala tayong napansin ng mga malapit na bahay dito, mga kaibahan, no?
bar to ang gamit yung pinaka-struktura do gingamit na nakarang mga
Wala tayong nakitang mga malapit na bahay dito. Oo, sa, sa area na ito. So, ayan. Tinututukan po natin ngayon itong uh, insidente na ito, no? At uh, kukuha tayo ng update sa ating uh, Malay Municipal Police Station kung uh, ano ba talaga yung nangyari dito, mga kaibahan. Mm-mm. So, ayan. Kasama po natin yung P B News Online, R M N D Y K R dito po sa area.
A-frame, oo, daw maron do anak karon nga A A-frame ya tama naga
Ayan, sige. So, muli po ito. Papakita ko po sa inyo, no? Ito po yung area na yon, mga kaibahan, mga kasama. Kita nyo naman yung paligid, oh, puro nipa, kanipaan, uh, kakahuyan, no? At yung lugar po na ito mismo ay uh, ano lang, puro uh, wala na, abandonado na talaga eh. Wala nang makikita dito sa, sa loob, no? Abandonado na. Part daw ito ng kapilya ito ng isang resort na hindi na nag-ooperate. Oo, hindi na po nag-ooperate, mga kaibahan. Uh, ayan, so medyo masakit, no, na pangyayari ito dahil isang turista na natagpuang patay dito sa isla ng Boracay.
Ya, kung sa kanyang dampi. Ag grupo mo tong hambal tata nga naga may nag-approach ka na nga uh, three imaw gwapa imaw.
At hindi pa malaman ngayon kung ano po talaga yung nangyari sa kanya, bakit ito hubot-hubad, at bakit ito napunta dito, no?
Ag at the same time hay kasi kinangan na to bodyguard na something maron anang dating.
Based po doon sa initial na interview po natin sa hepe ng Malay Municipal Police Station, nakita daw po sa C C T V na pumasok dito sa area itong nasabing babae na wala siyang kasama.
Ag uh, nagaguwa kadayang uh, plano gid man ko dayang
Oo, wala siyang kasama, mga kaibahan. Okay, so eto po yung area. Yung area na ito, wala tayong makikita dito na ano eh, pwedeng C C T V dito mismo sa area na ito. So, maaring doon lamang sa labas, pero uh, malayo pa yung nilakad natin kanina. Malayo pa. Uh, ilang metro pa ito papasok dito, no? Nagpahatid tayo sa e-trike, tapos naglakad pa tayo ng kaunti para makapunta dito. So, talagang hindi ito mapapansin. Yan, hindi talaga mapapansin ito, mga kaibahan, mga kasama. Okay. So, ayan. So, standby po kayo ha, sa, sa update dito. Dahil ito pong nasabing uh, foreign national na babae, eh, twenty-three years old po ito, no? Taga Slovakia, at pauwi na dapat uh, kahapon uh, doon po sa kanilang lugar. Meron po itong kasama na Uh, kaibigan niya daw, pero magkaiwalay sila ng apartment. Oo, magkaiwalay sila ng tinutuluyan na, I mean, tinutuluyang hotel, no? At nagtaka na lamang yung hotel at yung kaibigan niya na hindi na ito nakabalik doon sa uh, dapat ay ano, tinutuluyan niyang hotel, no? Kasi nga eh papaalis na dapat sila nung kahapon dapat, no, nung isang araw, uh, mga kaibahan. O, kaya nagtaka itong uh, kasama niya, kaibigan niya, at uh, minabuti niyang i-report na lang ito sa Malay Municipal Police Station. At nag-post nga ang Malay Municipal Police Station, o shinare nila ang post na nananawagan na makita po itong nasabing uh, babae na ito, no? At nagtulong-tulong po ang Boracay community. Shinare po nila itong mga itong post na ito para makita itong nasabing babae. At siguro ay marami na rin, no, na ginawa ng mga paraan ang mga kaibigan niya. At yung pulis natin ay hindi pa natin alam kung uh, ano na ang ginawa nilang investigasyon prior, no, bago po ito natagpuang patay, dahil nga reported as missing itong nasab nasabing uh, babae na ito, uh, mga kaibahan. Ayan. Oo. So kahapon daw po, meron pong nakakita dito na isang mangingisda eh. Napadaan po dito, ano? Uh, napadaan po dito, twenty-six years old na mangingisda.
Kayak, kayak.
Kayak, ah, oh, hindi pala yun mangingisda. Uh, kayak, oo, sorry.
Kayak. Oh, kayak.
Kayak, ano po yun? Uh, nagkakayak po siya.
Kaya.
Nangungumisyon, no? Naghanap ng mga turista na kukuha ng kanyang, ano, uh, parang kayak, uh, kwan, uh, activity. So, ayun po. Napadaan po siya dito and anong nandun po siya sa may nunok daw, sa puno na yon, nakaramdam siya ng kakaiba na kailangan niyang pumasok dito, uh, tingnan, at yun nga, nagulat siya na meron palang ano dito, uh, patay na tao. No, hindi niya daw po nakita. Nakapanayam po natin kasi itong uh, nasabing uh, lalaki na ito at hindi niya daw ito nakita na itsurahan mismo ang nasabing uh, babae that time kasi paa lang daw ang nakita niya at uh, hindi niya daw nakayanan, natakot siya, nagulat siya. So hindi niya tiningnan yung itsura ng babae at agad na tumakbo, no? Tumakbo papalayo. So at nag-report dun sa kanyang uh, tiyuhin. Yung kanya namang tiyuhin, yun yung nag-report sa ating Kalibo, uh, Malay Municipal Police Station, sa ating mga kapulisan. Agad namang nagresponde dito sa lugar kasama yung SOCO para magsagawa ng investigasyon. Ayan. So yan po yung tutukan natin ngayon, mga kaibahan. Okay? So ito po, no?
Ah, sige.
Natan
So standby lang po kayo. Eh, nakatutok po tayo ngayon. Si Kaibahang Ligaya La Chica, baka na-rape yan.
or sakto mo basta sa
Lorraine Soliano, si Hane, good morning. Si Ray Lionel, Mark Geniel Tabalbag.
interview namon ay ang na isa inyo makaroon nga uh, do, do lugar sa celebrity
So thank you po sa inyo pong uh, panunood, pagtutok sa atin pong uh, Facebook Live sa umagang ito, mga kaibahan.
mo nag nag uh, lugar ay wa kita namon pa tuloy mo.
Ayan. So sige, ano? Ah, uh, eto, ipakita lang po natin uli ah, itong kapilya po, mga kaibahan.
Mga na naman na nag ito tayo
O, yung nakikita nyo po, yung mga kasama po natin ngayon dito, ang P V News Online at R M N D Y K R.
nga episode
Kagabi po ay tumawid tayo ng isla ng Boracay para uh, makakuha tayo ng karagdagang impormasyon at detalye, no?
man man nga do do uh, nagahilog ito
Uh, kaugnay sa nasabing insidente na ito.
ito ka na bago kamada lagi
Ayan. Uh, meron palang daan dito. May daan dito.
nagbaktas imaw hatat makahubog
Ayan, oh. So, may daan dito mga kaibahan.
sinuot likod papel ag fifteen minutes ang kaliwa fifteen minutes ay hindi ta kita pa
Ayan. So, talagang ano, no, walang katao-tao dito.
no, maron ah uh, mo to ginkulong ya
Walang katao-tao. Wala tayong makaka ma-interview dito na mga tao sa lugar dahil wala nang bahay dito eh.
Kamo na nakita na nalo lahat ng sige. Yan sa do gabika mo sa sa picture is nagabika imaw mo. Nagabika ro anang posisyon ag suksok na gihapon ro anang tenis ro anang anak karong sapatos.
Sapatos.
No, una gihapon mao. So nakita na wa kuno na git pagtan-awa bilog nga gawas it uh, biktima. Wa na biktima dumagagan imaw muto nga pagguwa nana pagguwa nana hay nasubang na ro anak karon nga tiyo nga
Si kasamang Radyoman Henry, Ernie Sambuang.
Iyo.
motor tiyo na ro tumawag sa P N P, may kilaga mo imigo mga pulis daturong nagtawag uh, para inform do pulis nga may nakita ni mong siki nga nagabika nga hamat makon babayi kuno anang kun siki anang tanawon eh. Ngani ay pag uh, pila ka minutos na kontak dong uh, Malay P N P ensigida nagresponde ag uh, nakita yung tanan do senaryo gintawan suko uh, bago ginproseso ro uh, crime scene ag mauron do uh, senaryo kahapon adlaw. Ngani ron na ba naton na uh, do team naton nga makaron uh, gakangawa nga tuman kalig ano raya may mga alumin anay ala may aluminum foil
Kaligwin.
Hindi ka.
pagka nakitaan aluminum foil makita man naton ha uh, do aluminum foil di kara sa may wa na wa nakarol pati mo nakarol pero sing kirit ah
Salang kita. Pero sang kira lang mga kon.
Basi tag ano ra no?
sa laban-laban nakita man andaya aton nga tupa kami man imo sa may tubang gid pinaka uh, area.
May point.
Wa yun, wa oh. Tapos susok.
Oo. Kahapon wa wa ta wa tat police line tamon, meaning tapos taro tapos taro at pagproseso aton karon nga SOCO. So wag ta mo na nga nag uh, kuan yan. Uy, do aluminum pa nga una pa ta sa ana karon nga pinaka di may miko tube nga ron nga ni karon karon nakabutang do naka balilin. Karton na una pa ta. Bilog pati mo galing nga may buhin nyo ta. Siguro pila lang galing singkiri lang siguro at ako makaputos para ita kuan.
Bango.
Ah, uh, pwede oo. Uh, oo, kita man nimo no, kita nimo na sa kuan aluminum foil nga radaya. Hoy, uh, siguro po sila imaw. May may, may binin pag ta eh uh, dayang nga nasambit karon nga kuan.
May dagan ba yan niya?
Oh, tan-aw naton baga. Oo. Ana. Okay no. So, gaban man basi kon sino ninyo kita ra radyo man din. Di ka man sa binitra. So, gimbutan ko pero gamitan man nato ni nga kuan papel. No. So din do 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 sitwasyon. Pero likod ito na nabi karami ko tag gatubang mo sa Sibuyan area ra no? Daya, Sibuyan area taraya uh, nga area.
Harat anang
Ato do Sibuyan area hara do uh, back beach raya.
back beach dato.
Back beach, oh.
Daya nga ra do
Front beach siguro.
Front beach.
pinaka main uh, beach ita Boracay.
Oh, front, front, front.
Uh,
Oh, front.
Front area. So gani ay tuyoon ta matuod do do nasambit karon area. Kon Pearl of the Pacific dayang area nga ra magapad ba ta? Magapad ba ta yung area? Mm-mm.
Okay.
So kan kanipaan sa may likod ko chapel kanipaan may mga kapiyapihan, piyapihan siguro daya eh.
Kanipaan. Pero may dalan ka no?
Piyapi.
Mga sure sa aton yung matanda diyan.
Ngun do yan isang bilog aton ginatanaw kara makaron, uh, do impact mga sa turismo naton iya sa sa Boracay.
What
Ho. Kung nagtaliwan nitong adlaw kita mo iya sa hagos almost mga isang kilong uh, marijuana sa Caticlan nga
okay. So ayan, no. Ah uh, Bugid niya salamat mga kaibahan sa inyo karang pagtutok, uh, sa inyo karang pagtanaw sa aton karang uh, Facebook Live, no.
Duit tadi ato matuod sa
So bantayan ninyo ro dugang karang uh, detalye sa nasambitan karang uh, insidente, no.
gani makon ay uh, even do aton uh, si si Police uh, Lieutenant Colonel Mark Joseph uh, Rabino nagambal abo I can be place gyapon para sana no, but uh, gani ay buligan do aton nga P N P Suko Boracay P N P do aton karon nga uh, mga maabot niya do aton nga regional director it uh, P N P.
Uh, aton karang sayuron kung ano gid aro natabo kara, ginabantayan naton do follow-up investigation itaton karang uh, Malay Municipal Police Station, no. Uh, nagapangutana si Kaibahan Bea Layson, ba't napunta kaya dyan, sir, madam? Masukal do lugar, kawawa naman. Yun nga, yung hindi pa natin alam. Pero ang sabi doon ng uh, sabi ng ating uh, kapulisan, eh sa nakita daw po na C C T V uh, doon sa dito malapit sa lugar, eh mag-isa daw po na pumasok dito sa loob eh itong nasabing uh, uh, babae na ito, no, na foreign national.
Uh, kay pag kagi uh, diyo tagod aton nga provincial director uh, Police Colonel uh, Ramos, and uh, according kay Police uh, Colonel Rabino, maabot makaron nga kaagahon si uh, Brigadier General uh, Jack Wangke, aton regional P N P.
Ayan. Sige po.
Boracay. Yes, oo, iya mo na na-assign sa Boracay for almost uh, iya man mo nag uh, naging island commander yara sa aton nga Philippine National Police.
So thank you mga kaibahan and uh, God bless po, no. Abo gid salamat Reyes kay Bang Darwin Tapayan, Barangay R U Super Radyo Kalibo, dapat totoo. Kaibahan naton P B News Online and R M N D Y K R.